2024 para sa Barangay Balbalino. Actually, kayo po yung unang pinuntahan naming barangay. So ito pong ating Pamaskong Handog ay from Radyo Natin Guimba, Combis, at saka po sa mga sponsor. Nandito po yung isang sponsor natin, si Doc Felix Lumang. Oh, Doc Felix Lumang. Kasama din po natin si Kap Endong Garcia. Kap Endong. Yan. Naming pinanggalingan itong ating mga sponsor, ay itong ating pamimigay. Meron galing sa GAM, yung Guimbanians Association of Manitoba, Canada. Meron pong galing kay Mayor Doc Lito Galapon. At sa iba pa, no? Yung pong regalo sa bata, galing po yung kay Kuya Ading Nicandro. So, taon-taon po ay sponsor natin sila. Yung grupo po ng Sea Dancers ay sponsor din natin. So, sila po yung papasalamatan natin dito. Ayan. Pababatiin lang natin saglit si Kap Endong ng Merry Christmas para sa inyo.
Ang station manager ng Radyo Natin Guimba, kay Doc Felix Lumang, kay Konsehal Liboso. Bagamat wala po rito yung ating pinagpipitagan at ginagalang na punong barangay, Kapitan Delo, at saka yung mga kasama niyang konsehal. Sa inyo pong lahat, Merry Christmas po and Happy New Year. At ito po ay programa na taon-taon ginagawa ng Radyo Natin Guimba. At ito po ay, sabi nga niya, sa pagtutulungan ng maraming sponsor. Ito po ay para sa inyo. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.
Maraming salamat, Kap Endong. Kandidato po yan para sa Sangguniang Bayan, ha. Huwag kalimutan. At syempre, ang ating Doc Felix Lumang ng Guimba General Hospital.
Gising na ba kayo? Kayo ba'y natutuwa? Dito kami. Kayo ang una namin pinuntahan po ng Radyo ng Guimba. So, sana kahit konti lang na nadala namin, ay mabibigyan namin ng konting kasiyahan. Kaya niyo po, pagdating ng malamang next year, ay mas marami po tayong makuha po na regalo para sa inyo lahat. Po.
Yes.
Ako ulit, baka nakalimutan nyo, Doc Lumang po, ng Guimba General Hospital. So, tuloy-tuloy pa rin po ang serbisyo namin. Siyempre, sa larangan ng pangkalusugan. At sana, ako lamang po nag-iisang tumatakbo po na Board member po ng Panlalawigan. Sa sunod na pa taon, mas marami pa kami maibibigay na regalo. Siyempre, sa pamamagitan ni Madam G. Herrera. So ulit po, Doc Lubang po ulit. Mahal na mahal ko po yung lahat po.
Maraming salamat, Doc Felix Lumang. Okay, eto na ang ating bigayan. Lahat po ba kayo may staff?